At late yung suspension halimbawa, tapos napasugod ako sa baha. Meron po bang preventive na measure na bukod po dun sa paglilinis na sinabi niyo, no? Meron pa ba akong ibang dapat gawin para maiwasan ko na magkaroon ako ng leptospirosis?
Yes, we want you to be well protected. Kailangan meron kayong baon na botas, yung kapote. Be well prepared yung sa attire ninyo. Meron kayong payong or meron kayong yung hoodie to cover your head, your eyes, your ears. Kasi doon rin pwedeng pumasok yung tubig baha. Tsaka alam nyo, yung pag nakikita namin sa television na nagsiswimming yung mga bata sa baha, nako, nalulungkot na kami kasi we say, nako, after 2 weeks, yan na yung mga bata.
Meron po ba tayong gustong sabihin sa mga magulang ng mga bata na ito na every time na lang, Doc, no, tuwing bumabaha, talagang nagiging swimming pool, oo.
Ginagawang swimming pool po yung kalsada.
Oo, kailangan talaga yung city siguro, yung our city officials, the mga police and barangay tanod, sabihin nyo na sa mga pamilya, kunin nyo na yung mga bata.
Mhm.
You have to just educate them, educate the people very carefully, no, na mas maraming mga sakit kapag lumusong sila sa baha.
Mhm.
So hindi ito pansamantalang kaligayahan dahil nakikita natin masaya yung mga bata. Talagang sumasakay pa sa styrofoam, Doc.
Oo. Grabe, di ba?
Oo, parang outing 'to, dito ginawa, oo.
Oo, parang nagiging outing na nga. Oo.
<chuckles>
Pero yun nga, mayroon kasing delikado na pwedeng maidulot sa kalusugan, no?
Mm. Oo. Dok, halimbawa naman ako, lumusong ako sa baha, pero wala naman.